Hi, kamusta? It's Megan Niki Gamella. Welcome back to my channel. At ngayon nga, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba gamitin ang CapCut sa iPhone ngayong 2025. Ituturo ko yan step by step, kaya naman stay put ka lang dyan dahil magsisimula na yung tutorial ngayon na. Screen recording na tayo. Let's go! First step nga, pumunta ka na sa CapCut. Kung hindi ka pa nakakapag-download, abay ano pang hinihintay mo, mag-download ka na ngayon na habang libre pa yan sa App Store. Tapos pumunta ka na dito sa new project. Magpupunta ka na sa mga videos na gusto mong i-edit. Pipiliin mo na ngayon yan, ganyan. Tapos kapag okay na, nakapili ka na, pupunta ka na dito sa add. I-click mo lang yan at makikita mo na ang editing interface ng CapCut. So ngayon, basic trimming and cutting ang ituturo muna natin sa inyo. Ito yung pag-aalis ng mga part ng videos na hindi maganda at ayaw nyong mapasama sa gagawin yung video, okay? So, ang gagawin nyo lang, itatap nyo yung video or yung clip para magkaroon siya ng white borders and handle sa dulo. As you can see, pwede nyo ngayong i-drag yan hanggang dun sa part na gusto nyong mawala. So, syempre, ang mangyayari niyan, mag-start na siya dun sa mismong part ng video na nagsasalita na nga kayo. So, mawawala yung dead air dun sa bandang unahan ng video. So, syempre, pwede nyo rin yung gawin sa pinakadulo ng clip. Ayan. So, ganun lang din. Idadrag nyo lang din dun sa part na gusto nyong mawala. Okay? So, ayan. Okay na yan. E, paano naman natin kapag ka dun sa bandang middle or sa gitna yung mga part ng video na gusto nyong alisin or i-delete. So, hahanapin nyo lang sa video nyo like this. And then, kapag okay na, nahanap nyo na yung part na gusto nyong i-delete or nagkamali kayo ganito. So, ganun lang ulit. Itatap nyo lang yung video or yung clip para magkaroon ng white handle. Then, split. Itatap nyo yung split. At makikita nyo nahati na or nagkaroon ng separate white borders and handle. So, ngayon, pwede nyo nang i-delete yan. Tap delete. Para nga mabura na yung part na yon na ayaw nyong mapasama sa video. So, ngayon, kapag nagkamali kayo, gusto nyong ibalik or nagkamali yung pagbura nyo, pwede nyong gamitin tong undo and redo para matama nyo yung mga bawat pagkakamali nyong nagawa, diba? Sana all. <laughs> Okay na, proceed tayo. I hope naging malinaw kung paano gawin ang basic trimming and cutting dito sa CapCut, pati yung paggamit ng undo and redo. Tapos ngayon, mag-a-add text na tayo, ano? Tuturo ko sa inyo kung paano kayo makapag-text. Add text, tap nyo lang yan. At pwede na kayong mag-type ngayon ng mga gusto nyong ilagay sa video nyo. So, halimbawa, magta-type ako dito ng CapCut Tutorial 2025. Kung okay na yan, pwede nyo nang ibahin yung font niya. May mga built-in na dito sa CapCut. So, yung iba may bayad, yung iba libre, pati yung style, pwede nyong ibahin. Yung color, yung size, pwede nyong gawin yan, i-resize. Yung effects, meron din. And Animation, meron tayong in-out loop animation dito sa CapCut. Ngayon, after nyo makapaglagay ng animation, syempre pwede nyong ibahin ng pwesto yung text sa video nyo. Ayan. So, i-play natin. Okay. I think that's fine. Ngayon, marami kayong pwede pang gawin dito sa toolbar niyan, like adding stickers, ganyan. Pipili kayo dito. Auto captions, pwede rin. Pwedeng mag-drawing like this. So, pipili din ako ng libre lang. Heart sana yan, pero hindi maganda mag-drawing si Nikki, kaya i-undo na lang natin <laughs> yan. Burahin natin yan. <laughs> Okay? After that, ituturo ko naman ngayon kung papaano nga tayo makakapaglagay naman ng effects. So, back lang tayo dito sa main toolbar. So, punta kayo sa effects at piliin nyo yung video effects dito. So, marami na ding built-in dyan na libre din. Hanap lang kayo. So, punta ako dito sa lights and effects para hanapin tong neon flow.
5.
Ito siya, guys.
Ituturo ko yan step by step, kaya naman stay
Ayun, diba? Cool. Bagay siya dun sa background lights ko, diba? So, pwede nyo siyang i-adjust ganyan.
5, 5, 5.
So, it's depend sa trip nyo.
Ituturo ko
And syempre, pwede nyo ding i-adjust yung duration niya. Kung gaano kahaba yung effects sa video na gusto nyo na meron.
tutorial ngayon na screen recording na tayo.
Ayan.
Let's go!
Okay, so ganun nga lang kadali. At ngayon naman, mag-a-add na tayo ng transitions. As you can see, itong box nito na puti sa gitna, sa pinaghatian. Itatap niyo yan para mapunta kayo dito. At nandito na nga yung mga presets na transition ng CapCut. So, pipili lang kayo dito. And pwede nyo ding i-adjust yung duration ng transition na yan.
So,
Okay? So, as you can see, nag-iba na yung itsura niya. Nagkaroon siya ng dalawang triangle na magka-kiss. Hindi na lang straight na icon, di ba? Okay. Gawin natin ulit yan dito pa sa isa pang pinaghatian ng video natin. So, itatap ulit natin. Tapos, piliin natin tong heart para mas obvious. Ayan, di ba? Ayun. So, ganun lang kadali paglalagay ng transitions dito. So, kayo na lang yung bahala maging creative kung anong mga klaseng transition ang gusto nyong ilagay. Now, pupunta tayo sa paglalagay ng background music and sound effects. So, ngayon, pupunta lang kayo dito sa main toolbar, tap audio. Ayan, i-click nyo yung audio, then punta kayo dito sa sounds. Makikita nyo din yung mga naka-ready na na sounds dito ni CapCut. So, pipili tayo dito, i-explore lang natin. Pakinggan natin ng konti, ganyan.
Okay. So, make sure na kung gagamit kayo ng sarili nyong audio, eh hindi po siya copyrighted para hindi naman masayang yung pag-e-edit natin. So, eto na siya guys. Na-i-add na natin. Tapos, ang gagawin ko ngayon, eh, i-adjust ko lang. Medyo i-drag ko lang yung background music. Okay. Ayan. And as you can see, or kung naririnig nyo po, malakas siya yung background music natin.
Don't forget to like, share, and subscribe.
Ang gagawin natin ngayon ay pahihinaan natin para hindi naman niya ma-overpower yung pagsasalita natin sa video. So, eto na. Yan. Okay. Pahinain lang natin ng ganyan.
Don't forget to like, share.
And then, kung okay na, i-check nyo lang yan.
Natutunan mo, don't forget to like, share, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe.
O, diba?
Again, this is
And ngayon, dito tayo sa fade in, fade out. Para mas maganda. Okay, pwede nyo i-adjust. Then, kung okay na, check nyo lang.
Don't forget to like, share, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe.
Ayan. Ganun lang kasimple, guys. Tapos gusto nyong hindi ganun kahaba yung background music, pwede nyong i-cut din yan, split lang, tapos delete. Next natin, maglalagay tayo ng sound effects.
See you in my next one. Bye-bye!
Tap nyo yung sound effects. Ito. Okay. Then, meron siyang mga nakaredy rin dito si CapCut. Try natin tong isa.
Bye-bye!
Ayan. At gusto ko pang maglagay ng isa pa, like yung whoosh, yung sikat sa transition. So, punta ulit tayo dun sa sound effects. Tapos hanapin lang natin dito yung transitions. Makikita nyo na siya. Ayan. I-click nyo lang yan. And pili lang kayo dito. Tapos, tap nyo yung add. Ayun. Diba? So, try natin. Tapos, palakasin natin ngayon or i-adjust natin yung pwesto niya para tumama dun sa part ng video or bumagay. Ayun, diba? Palakasin natin para mas obvious. Ayun. At ganun nga lang kadali maglagay ng background music and sound effects dito sa editing natin sa CapCut. Ganyan, ganyan mga beshi. Tapos, ngayon naman, kung gusto nyo pang mas maging alive or mas aesthetic yung mga video nyo, ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakapaglagay ng filter. So, another term for color grading dito sa video editing. So, pipindutin nyo lang yung filter. Tapos, dito na tayo pipili kung anong gusto nyong maging vibe ng video nyo. Ayan. So, halimbawa ito, pwede nyong i-adjust din kung gaano siya ka Tingkad. Ayan, okay. So, pwede nyo siyang i-adjust sa contrast, sa saturation. Pwedeng pwede guys. So, kayo na yung bahalang lumaro dyan para mas maging bagay dun sa video na ginagawa niya. After that, kung okay na kayo, i-check nyo lang. At yun na nga, nakapaglagay na tayo ng filter sa ating mga video. Okay, kung okay na kayo dyan sa pag-i-edit nyo, okay na, lahat nagawa nyo na. Pwede na natin ngayong i-export yan mga beshi. So, tap export. Sabi dito, please don't close CapCut or lock your screen. Okay, so hintayin nyo lang. Depende sa haba ng video nyo, yung itatagal din ng pag-i-export, okay? So, ayan, malapit na. At yun, nakikita nyo naman, pwede nyo i-share sa TikTok yan at sa iba nyo pang social media accounts.
So, yun na nga mga best. Basic na basic pero powerful tools sa CapCut gamit ang iPhone ngayon 2025. Kung marami ka pa nga gustong matutunan, don't forget to like, share, and subscribe kung hindi ka pa nga nakasubscribe. Again, this is Nikki, your ka-edit buddy. Happy editing. See you on my next one. Bye-bye!